Hello mga Mima Bells! Welcome to my vlog again. Yan. Pangalawang punta ko na dito sa garden. Kagandahan lang mga Mima Bells kapag malapit ka lang sa garden mo, no? Yung nasa likod bahay mo lang yung garden mo. Any monument na gusto mo magpunta kahit nagkakape ka, oh, pwede. Yan. Yun yung mga privilege ng mga plantita na gaya natin. Alam nyo yun? Nakaka-relate ba kayo mga Mima? Kung saan yung lugar natin is heaven. Ito yung paraiso para sa atin eh. Yung lugar na to. Yan. Ang gaganda mga Mima, oh. Mga rare yan mga Mima. Mga rare na ano na Dracaena. Mga rare na Dracaena yan mga mi. Getsong kayo nito mga Mima, oh. Yan. Ito 150 lang to, mataas na. Si Carly J Dracaena. Malapit nang maubos, parang tatatlo na lang to. Ah, apat, meron pang isa ito, 250. Mother type. Yan, mother na siya. Ito naman si quadricolor, yan, malaki na siya. Parang 1 foot na siya yung dulo sa dulo ng mga ano ng dahon niya, 1 foot, 250. Pero ito may pang 150 naman ako. Yan. Ito oh. 200 si Twisted Compacta Jade Dracaena. Yan, ito pa. Ito naman 150 lang yan. Pero almost the same lang yung height. Mas makapal nga lang to. Yan. Ito 180 mga Mima. 180. Ito naman si variegated fortune plant, 250. Getsong getsong kayo mga mi. Dracaena. Yan. Ano ba ngayon? Mali pala yung napagtaniman ko sa halaman ni Ma'am Lourdes. Yan. Ito si Black ano to eh. Ito oh. Si Black Big Roy. Yan. 50 pesos lang to si Black Big Roy. Yan. Meron pa ako pala oh. Naligaw oh, mga Mima. Si Bicolor Aglonema. Alam ko nga kasi mga Mima, mahilig ako magpropa sa totoo lang. Yan. Itong bicolor ko na to, Aglonema, hindi na to bagay dito. Ito. Alisin na natin to dito. Yan. Ayan. Ano na siya. Yung ugat niya, umokay na. Kasi nagdahon na siya eh. Bali pangalawang dahon niya na yan.
Pagpapahingahin ko muna siya. Pag humaba-haba yan ng konti, imamarkot ko siya. To. Tong bicolor aglonema na to. Yan. O, diba? Ang ganda. Pretty siya, pretty. Promise. Yan. I-adjust natin ng konti. Actually, maluwag na siya. Nakakatuwa na ano, ang tawag dito? Ano na siya, nakakahinga na yung mga halaman. Yan. Ito, pinropa ko si to. Yan. Naglalagas pa siya pero carry boom boom lang. Ito mga mima, since wala naman gumigetsong, hintayin nyo na lang yung propa nito. Pero ang nakikita ko na pwedeng itap cut, dadalawang pirasong ano, dalawang pirasong dahon pa lang yung pwedeng pagtap cutan. Ayan, dalawang piraso. Paangatin lang muna natin to, tong ano, buntis na siya, paangatin lang natin para matap cut to. Para kaming 3 leaves. <clears throat> Matagal na rin to dito, kahit balik puhunan program lang din muna to si Orange Marmalade. Tas pagka ano, yun, kung sino may gustong bumili ng mother cut o yung base cut, yun. Siyempre mas mahal yung base cut kasi ano yun eh, tutubo pa ng marami yung base cut. Yan, si Orange Marmalade. Hindi muna natin to ipo-for sale ha. Bigla, wala lang, bigla ko lang na-miss yung halaman. Kaya bigla akong pumunta rito. Nakahiga ako eh. Nasa ano ko, nasa bahay ako, nakahiga ako. Tapos wala lang, bigla ko lang na-miss yung halaman. Fly agad dito. Yung, alam niyo yun, yung ano, privilege ng malapit ka lang sa ano, malapit ka lang sa halamanan mo. Yan. Ito yung pink ko ha mga mima. 150 lang to. Pink Legacy. Yan. That's why na-distinguish ko yung isa na red kasi super red siya talaga. Red talaga yung nasa gitna niya. Ito talaga pink. Yan. 150 lang to. <clears throat> Excuse me. Excuse me po. Excuse me po. Yan. Pagkatag-ulan talaga hindi maiwasan, no, na yung may mga nalulusaw na dahon. Pero carry lang. Mga mi, oh. Ang aking bilite, oh. 350 lang yan. 350 lang yan.
O, diba kung kailan pumunta ako dito tapos wala naman akong ano. Ayan. Coming 6 leaves, 350. Alam niyo mga mi, ang bilite, mas maganda kung kayo yung magpalaki. Yung sa poder nyo na lumaki. Yan. To si Vanilla Peach Panama. Yan. 180 lang to. Vanilla Peach Panama. Yan. Almost perfect ang dahon. Although may mga plus ng very very light yan. Sa mga old leaf yan. Tas yan, no, pa-mother type na siya. Yan. Nakakatuwa mga mi kasi ang healthy ng halaman. Ang healthy ng halaman ngayon. Ayan. Ito, <clears throat> Longiloba, dalawang puno, 180. Actually, isang puno lang yan, pero nanganak na siguro siya. 180. Nakakita ako ng ano, ng bambino, grabe. Baka merong gustong maka-experience nito. Si BQ to. Bigay ko na lang kahit ano na lang to. Si BQ, 350 na lang. Yan. Baka gustong maka-experience ng BQ, 350. Oh my goodness, mga mima, tumatalab yung ano. Hindi ako makapagtago. Uy. Oh, Ma'am Lourdes, oh. Update sa ano mo, sa iyong okay siya. Walang ano, walang naging problema sa pagpopropa. Ayan, oh. Palitaw na rin tong ano. Same as this. Si Margaret. Ito mga mima, wala pang may-ari nito ni si Margaret ha, mga mi. Yan, para lang sa kaalaman ng iba, yan, super giant yan siya. Napakalaki. Ito old leaf to. Ayan oh. Ang laki. Si Margaret. Ayan, may pa-coming up na. Ito pa yung isa niyang dahon. Laki to, mga laki yung dahon niya. Yan. Yan si Margaret mga mima. Coming for leaves. 280 lang yan si Margaret. Giant to mga mi. Pag gusto niyo naman tong ano niya, base cut niya, ayan oh, may patubo na agad. Ito. As usual, kahit 300 na lang tong base cut. Kasi mga mi, mas malaki yung ano, mas malaki yung, teka lang ha, hindi pa tayo. Mas malaki syempre yung potential ng base cut. To. Although pangit siya, pangit kasi nga mga old leaves yan. Mga old leaves. Yan. Ano to mga mima, ang base cut ay ano? Ayan oh.
Lima ang dahon ni base cut. 300 to ha, si base cut mga mima. Yan. Kasi mga mi, kahit sabihin mong base cut yan, nakuha na yung top cut. Yung tutubo rito mga mi, hindi lang isa ito oh. Ayan oh, may isa na oh. Hindi lang yan ang tutubo dyan mga Mima Bells. Tapos napaka-healthy ng roots. Yan. Ano ba yan mga mima? Umuulan. Bigla lumakas ang ulan. Nakakainis. Mga mi, dyan na muna kayo. Babay na muna. Lakas na talaga ng ulan. Pamain, pamain. Bye!